Sige, paliguan po natin yung aso. Mainit ang panahon eh. Na parang balisa siya eh. Oh. Kaya paliguan po natin siya. Si Winter. Winter muna. Dalawa. Si Summer at Winter ayun. Ayaw pa ni Summer eh. Ayan sila. <laughs> Ligo, ligo. Ano, ayaw? Ang init eh. Hindi lang mainit, hindi ko naman kayo paliliguan. At saka, sanay ka na Summer, ano, sa pagpaligo. Akala mo kasi makatingin ka eh. Kasi natutulog po siya. Istorbo ko. Kasi maglalaba pa ako eh. Pag di ko pinaliguan, paano na? Kaya kahit na, sige, trying ko na. Ito shampoo nila, Madre Cacao. Shampoo conditioner pa. Sige. O, halika, halika. Sino mauna sa inyong dalawa, ha? <laughs> Kunin natin. Nain natin ito, matanda si Summer. Matanda po ito. Ito sanay na sanay na ito, magbuhat ng bata ito. Nakakatikim ng ligo araw-araw. Kapag matangali, mainit. Kaya hindi siya masyadong ano eh. Ang ibig ko sabihin, hindi siya masyadong para bang yung hesitant na maligo. Kasi nga po sanay na. Bata pa lang, sinanay ko na naliligo araw-araw. Sabi nga nila, wag daw araw-araw. Eh, hindi po pwede. Mainit ang panahon. Hindi po pwede yung ganon. Kailangan maligo sila. Dahil ang paliligo naman, maganda para sa kanila yan. Lalo na makakapal pa ang balahibo. Hindi mo paliliguan yan.
Yung muta, oh. Namumuo kasi. Ito naman, si Winter. Op, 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 op. Gusto mo pumunta dyan? Okay, sige. Yan. Pumunta kasi sa upuan eh. <laughs> Kaya inalis ko itong video. Ayan siya. Ayan. <laughs> Ikaw, saan ka pupunta naman, ha? Sumapalo. Ito naman, bata pa. Si Winter. Pero sinasanay ko na sa paliligo. Para maranasan niyo puro paligo. Sabihin, ang ibig ko sabihin, pag sanay sila sa ligo, hindi sila masyadong ano sa ligo. Maninibago. Yun ang ibig ko sabihin. Kasi pag hindi sanay sa ligo ang aso mo, magkakaproblema ka. Pero ito, dahil sinasanay ko silang maligo ng gusto, Ikaw wala rin lang ginagawa. Araw-araw. Lalo na pag mainit ang panahon. Huwag kayong magtipid. Kung sinasabi nilang bawal daw ang araw-araw. Ayun yung mga nagsasabing bawal. Basta kayo, ako sabi nila bawal daw. Marami nagpapayo sa akin eh. Pag daw araw-araw. Pero hindi ko sila. Okay na, payo na payo. Okay lang yun. Ang importante, alam niyo kung ano. Yung ikaw ang may alam sa aso mo. Ganon. May ibang turo niyan eh. Ako naman hindi. Pag ako tinanong, payo ko, paliguan mo araw-araw. Kahit umuulan. Eh, bakit? Paano masasanay sa tubig yan? Ito nga, pag umuulan eh, nagmamainit na tubig pang mga ito, nagpapakulo ako ng tubig. Oh, para mabawas yung lamig lang ng tubig. Basta mapaliguan sila, yun ang mahalaga. Yung mapaliguan sila. Kasi ano yan eh, maganda yung benefits ng tubig. Wala na yan, oh, paligo ng paligo. Mapapabuti sila. Yung balat makinis. Malayo sa mga gas-gas-gas-gas. Ito ano, sugat. Yung mga alam niyo naman po. Oh. Pati sa pagkain, marami nagsasabi, bawal ang ganyan. Pabayaan niyo lang sila. Kung ano man yung bawal na sinasabi nila, pabayaan niyo lang sila. Ako hindi. Sinabi nila, bawal ang tsokolate. Yung chocolate. Pagka gusto ng aso ang chocolate, patitikiman ko siya. Pero yung sabi, bawal. Hindi. Kung ikaw nga kumakain ng chocolate, yung aso pa hindi mo pakainin ng chocolate. Hindi naman araw-araw. Sana araw-araw ang nagcho-chocolate yan. Hindi naman eh. Isang lang makakain ng chocolate pag wala mo pa.
Wag. Sige, ano? Natapos na sila. Ito. Si Winter yan. Yan naman si Summer. Yan. Eh di, na-presko sila, bago ligo sila. Di ba na ginawa sila? Kahit ang tao naman eh. Kung gusto nila, araw-araw ligo eh. Sino ba ngayon na maligo? Sige, hanggang dito na lamang po, ano, itong aking video sa aking dalawang aso na pareho pong Shih Tzu. Magkaiba lang ang pinanggalingan, pero yung lahi nila magkatulad na magkatulad. Sana po meron kayong natutunan. Like and share, share and share. God bless us all. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, isa pong senior citizen, stroke nose, person with disability, dahil itong paa ko natamaan ito. Crack dito. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, ito, nakakagawa pa ako ng gawain bahay, kagaya ng pagpapaligo ng aso. Sige po, hanggang dito na lamang, ano? Sana meron kayong natutunan. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye!